Hello guys! Ayan, magluluto tayo ng upo at saka ng sitaw. Pinagsama natin. Yan ang ating lunch for today. Siyempre, naggisa na rin ako ng sibuyas at saka bawang. Ayan, pinagsama ko na yan. Tayo ay magluluto ng upo. Ayan, gisa-gisahin lang natin ang ating sibuyas at bawang. Ang bango. Wow. Ayan, lagyan na natin ang ating upo at saka ang sitaw. Wow, yummy. Wow, upo at saka ng sitaw. Very, very healthy vegetable. It's very healthy. Ayan, nalagay na nga natin guys. Lagyan lang natin ng paminta yan. At saka ng salt. Tama na yon. Okay na yon. Ayan guys, lagyan natin ng paminta, salt, saka konting cumin yan, pampalasa lang ba. Ayan, haluin. Haluin natin. Ayan. Meron na tayong pang-ulam. Siyempre, nagluto rin ako ng kanin puti. Kasi ang lunch nila for today ay laham, kambing na naman. Kaya nagluto ako ng para sa amin katulong, para sa mga katulong yan, sa amin dalawa. Ayan, okay na sa amin yung gulay. O diba, mas masarap pag gulay, pampahaba ng buhay. Ang ating gulay, ang upo. Sarap, yummy. Very healthy. Wow, yummy! Seafoods. Seafood is so very, very, very yummy. And guys, maluluto na ang ating sitaw at saka ang upo. Ah, napakasarap po niyan. Siyempre, nagluto rin ako ng kanin puti. At pagkatapos, guys, ay meron silang in-order na seafoods. Ayan, ang sarap. Mayroon tako, mayroon sugpo, at mayroon crabs. Ang sarap. Yummy!
O, diba? Ang sarap niyan. Ayan guys, luto na. Luto na ang ating upo at saka ang sitaw. At syempre, nagpahabol pa uli ng kanin puti. Puro kanin puti ang ating niluto. Yan naman kanin puti na yan, para po yan dun sa seafoods na binili nila. Kasi wala po palang kasama yon ng kanin. Basta yun lang, seafoods lang. Kaya ito, ayan, syempre, sarap. Kainan na. Kainan na na tayo. Yummy, yummy, yummy. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yum, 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 yum.